Yun nga mga kaangilo University TV. Uh, maglalaro tayo dahil gusto na nilang magbulienda. Ito yung games natin. So, Bill, sino makatayo? Siyang karay. Kaya, ulalingan nyo, ha? Go! Uy! Kay! Kiki! Lapa! Lapa! Uy! Lapa! Lapa! Galingan mo! Tignan lang! Relax! Hop! Oh! Kunin mo! Kunin mo! Kunin mo! Bigay mo kau kanya. Go, wala pa. Dali mo. Huwag <laughs> Relax ka kalau Kala, tadi bodai. di Relax lang, drugs. Relax. Go. Relax ka Kalau <laughs> ada ubus tadi bodai. <laughs> Relax ka <lang. laughs> Hindi, daddy mo lang. Relax mo lang. Dadalang. Ala na, nilapa na. Tinapay. Tinapay, nai-tay. Kakayi di din niya. Hey, dadalang kasi. Huwag ka nagmamadali. <laughs> Kawawa naman. Kawawa. Ay, ano? Sorry mo. Okay, oh, na, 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 na. Lapang, oh, lapang, oh. <laughs> Lapang siya, Eh, okay. Oh, galingan mo, dadahan lang, oh. Ito, panay kain, oh. Oh, oh tinudo na. <laughs> Lain mo. Galingan mo, nilalapang na yung ano Pagkain mo, dadahan lang kasi. Oh, kundi mo. <laughs> Dali. Lapang, lapang. Galingan mo, Oh. <laughs> okay. Si Wood bon. <laughs> ay. Ah, Ala. Ah, Ala, na, nandali mo. Wala mo. Ubus na din mo, Day. Uh, ah, na. uh, nandali, dali, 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 Ah, nandali uh, mo, Day. Wow, ubusan ka. Lapang na lapang na isa, oh. Oo. Oh, oh. Nilapang na, oh. Dito mo, dito sa gitna. Yan. Nilapang na. Ala na, dali mo. Danda lang. Ayun si workshop. Grobi ko ma, hindi shop pa. Oh. Dali lang. Mm. Grobi mo pa ko. eh. Ala pag talaga. Ah, <laughs> oh, <my God. laughs> oh, ka na lang yan lagi ka. Lagot. <laughs> Oo! Oh. Sige! <laughs> na! nga! Lapang! Lapang. na! Inubos na ni Lapang girl! Wala Tapos! Hindi na, <laughs> <laughs> <Hala> na. <laughs> tayo! <trucs> Ang dali ako! Ala! Ang dali! Ang dali! Hindi na nakakain. Ala na. The winner is silangang girl. Hindi. Ah, ubusan talaga sila. Wala talo ba? So yun guys no? surrender din sila. <laughs>